Magandang araw mga mag-aaral sa ikasampung baitang. Kumusta kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Maligayang pagdalo sa ating klase sa Filipino. Ako si Ginang Fely V. Alajar, ang inyong guro sa araw na ito. Panibagong linggo, panibagong aralin na naman ang ating pag-aaralan. At tiyak kong marami na naman kayong matututunan. Kaya't halina't sabay-sabay tayong manood at nang matuto. Sa araw na ito, ang pag-aaralan natin ay patungkol sa nobelang pinamagatang Ang Matanda at Ang Dagat, kung saan sa pagtatapos ng ating aralin, kayo ay inaasahang nasusuri ang nobela bilang isang akdang pampanitikan sa pananaw realismo o anumang angkop na pananaw o teoryang pampanitikan. Bago tayo dumako sa ating aralin, sagutan muna ang mga sumusunod na katanungan. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Unang bilang. Sa panahon ng matinding pakikipaglaban sa Marlin, ano ang paulit-ulit na ninanais ni Santiago? A. Sana siya ay bata pa. B. Sana siya ay may maayos na kagamitan sa pangingisda. C. Sana ang lahat ng mangingisda na nag-alipusta sa kanya ay naroon para maging saksi sa kanyang tagumpay. D. Sana sa mga oras na iyon, nasa tabi niya ang batang si Manungin. Mahusay! Ang tamang sagot ay titik D. Ikalawang bilang, nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa tao, bagay at pangyayari. A. Damdamin. B. Pananalita. C. Pamamaraan. D. Simbolismo. Ang tamang sagot ay titik D. Magaling! Ikatlong bilang, ang salawikaing angkop iugnay sa ugaling ipinapasa Diyos ng tao ang kanyang mga problema ay patlang. A. Diyos ang nakakaalam ng lahat. B. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. C. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. D. Mahal tayo ng Panginoon.
Tumpak! Titik C ang tamang sagot. Pang-apat na bilang, paksang diwang binibigyang diin sa nobela. A. Tema. B. Tauhan. C. Tagpuan. D. Pamamaraan. Ang tamang sagot ay titik A. Bravo! Kalimang bilang. Sa anong taon nailimbag ang nobelang Ang Matanda at Ang Dagat? A. Labing siyam limampu. B. Labing siyam limamput isa. C. Labing siyam limamput dalawa. D. Labing siyam limamput tatlo. Sakto! Titik C ang tamang sagot. Sa puntong ito, talakayin natin ang kahulugan ng nobela. Ang nobela ay isang mahabang kathang pampanitikan na naglalahad ng mga pangyayari na pinaghahabi sa isang mahusay na pagbabalangkas. Ang pinakapangunahing sangkap nito ay ang pagkakalabas ng hangarin ng bayani at ng katunggali sa isang masining na pagsasalaysay ng maraming pangyayaring magkakasunod-sunod at magkakaugnay. Ang mga pangyayaring ito ay may kanya-kanyang tungkuling ginagampanan sa pagbuo ng isang matibay at kawili-wiling balangkas na siyang pinakabuod ng nobela. Ito ay binubuo ng mga kabanata, maraming tauhan at pangyayari na kinasasangkutan ng dalawa o higit pang tauhan. Ngayong nabatid niyo na ang kahulugan ng nobela, tuklasin naman natin ngayon ang iba't ibang elemento nito. Una, tagpuan. Lugar at panahon ng mga pinangyarihan sa kwento. Dalawa, tauhan. Ang nagpapagalaw at nagbibigay buhay sa nobela. Ikatlo, banghay. Pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa nobela. Ikaapat, pananaw. Panauhang ginagamit ng may akda. Mayroong tatlong pananaw. Una, kapag kasali ang may akda sa kwento. Pangalawa, kapag ang may akda ay nakikipag-usap. At pangatlo, kung batay sa nakikita o obserbasyon ng may akda. Kalima, tema. Paksang diwang binibigyan ng diin sa nobela. Kaanim, damdamin. Nagbibigay kulay sa mga pangyayari. Ikapito, pamamaraan. Ito ang estilo ng manunulat. Ikawalo, pananalita. Dialogong ginagamit sa nobela. At ikasyam, simbolismo. Nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa tao, bagay at pangyayari.
Ngayong nakilatis niyo na ang iba't ibang elemento ng nobela, dumako naman tayo ngayon sa mga katangian nito. Narito ang mga katangiang dapat taglayin ng isang nobela. A. Maliwanag at maayos na pagsulat ng mga tagpo at kaisipan. B. Pagsasalang-alang sa kailangang kaasalan. C. Pawili-wili at pumupukaw ng damdamin. D. Pumupuna sa lahat ng larangan sa buhay at sa mga aspekto ng lipunan tulad ng gobyerno at relihiyon. E. Malikhain at dapat maging maguni-guning paglalahad. At F. Nag-iiwan ng kariktan. Bilang pagpapatuloy, panoorin natin ngayon ang pagsasalaysay sa buod ng nobelang isinulat ni Ernest Hemingway na nailimbag noong labing siyam limampu't dalawa. Ito ay pinamagatang Ang Matanda at Ang Dagat. Sabay-sabay nating tunghayan ang naging pakikipagsapalaran at pakikibaka sa buhay ng matandang si Santiago. Sa loob ng walumpu't apat na araw ng pagpalaot ni Santiago ay wala siyang nahuling isda. Itinuring niya itong salao o ang pinakamasamang kaanyuan ng kamalasan sa pagpalaot sa dagat. Pinagbawalan ng mga magulang ni Manolin na kanyang apprentice na sumama sa kanya. Sa ika-walumpu't limang araw ng salao ay tumungo siya sa Gulf Stream. Nakahuli siya ng isang marlin gamit ang mga pamain niya sa pangingisda. Ngunit sa lubhang laki nito ay hindi niya maiakyat sa kanyang bangka. Patuloy siyang nakipagbuno sa isdang marlin sa loob ng tatlong araw hanggang sa napatay niya ito. Nakatawag ng pansin sa mga pating ang dugo ng marlin. Napatay ni Santiago ang mga pating pero butot balat na lamang ang natira sa marlin. Nakarating si Santiago sa baybayin at agad umuwi. Nagkagulo ang mga mangingisda sa nakita nilang marlin na nahuli ni Santiago. Nag-aalala naman si Manolin sa kanyang amo at pinuntahan niya ang bahay nito. Umiyak siya nang makitang siya'y ligtas at nakatulog lamang. Nang magising si Santiago ay nag-usap ang dalawa at nangako sa isa't isa na sila ay magkasama na sa tuwing mangingisda si Santiago.
Mula sa buod ng nobelang ating napanood, mababatid natin na ang layunin ng may akda ay maiparating sa atin na kahit anumang pagsubok sa ating buhay ay huwag tayong sumuko. Kahit pa talikuran tayo ng mga taong nasa paligid natin. Alalahanin na kapag tinalikuran tayo ng mundo ay may isang taong nandyan para sa atin at hindi tayo iiwan. At tandaang higit nating mababatid ang tunay na kahulugan ng buhay kapag nasa bingit tayo ng kamatayan. Sa nobela, natunghayan natin na ang pangunahing tauhan na si Santiago ay nakibaka at nakipagsapalaran sa pamamagitan ng pagpalaot mag-isa sa karagatan, kung saan inabot siya ng walumpu't limang araw bago siya nakahuli ng isda. Samantala, ang kaniyang kanang kamay naman na si Manolin ay hindi nakasama sa kanya dahil hindi ito pinayagan ng kanyang mga magulang. Sa huli, ay butot balat na lamang ang marlin na nahuli ni Santiago sapagkat kinain na ito ng mga pating. Ngunit inuwi pa rin niya ang marlin sa kanilang nayon na pinagkaguluhan naman ng mga taga roon sapagkat doon lamang sila nakakita ng napakalaking isda. Habang si Manolin naman ay labis ang pag-aalala kay Santiago at nabanggit niyang hindi na niya papayagan pang muli si Santiago na pumalaot nang hindi siya kasama. Sa nobela, naipakita ang pakikibaka ng isang tao laban sa kalikasan at sa hamong dumarating rito. Ngayon, upang mabatid ko ang inyong naunawaan sa nobelang inyong napanood, suriin ito gamit ang balangkas ng nobela. Simula. Pumalaot si Santiago sa pinakamalalim na bahagi ng dagat sa pag-asang makakahuli ng isda. Saglit na kasiglahan, nang mahuli niya ang marlin, ang pinakamalaking isdang nakita niya sa tanang buhay niya. Kasukdulan. Ang kanyang pakikipaglaban sa mga pating upang maprotektahan ang marlin. Kakalasan.
Napatay niya ang mga pating ngunit butot balat na lamang ang natira sa marlin. Wakas. Umuwi si Santiago dala ang butot balat ng marlin. Nagkagulo ang mga taga-nayon sapagkat ngayon lamang sila nakakita ng ganoon kalaking isda. Nangako naman sa kanya si Manolin na hindi na nito hahayaang mag-isang pumalaot si Santiago. Tunggalian. Tao laban sa kalikasan sapagkat sinubok ang katatagan ni Santiago sa paghuli ng isda. Nariyan rin ang tao laban sa sarili sapagkat nais niyang patunayan na kahit siya'y matanda na ay kaya pa rin niyang makahuli ng isda. At tao laban sa tao sapagkat inalipusta si Santiago ng kapwa niya mangingisda na hindi na siya kailanman makahuhuli ng isda, bunga na rin ng kanyang katandaan. Mahusay! Bilang karagdagang gawain, mangyaring ilahad ang mga realidad ng buhay na naipakita sa nobela. Mangyaring i-type sa comment section. At dito nagtatapos ang ating klase sa Filipino. Naway marami kayong natutunan sa hapong ito. Muli, ako si Ginang Fely V. Alajar na nagsasabing sa anumang hamon sa buhay, pag-asa at pananalig sa Diyos ang ating kasangga. Hanggang sa muli, paalam!